Pagpalang umaga mga kamangha, pagpalang araw. Ito tayo sa may kalabasa natin. Bago ako pumunta dun sa area 1 natin, tiningnan ko muna yung ano, yung itong kalabasa, kung may mga bunga. Yung mga kamangha, oh, yung bubuyog natin nag-ano sa bunga. Siya yung nagpo-pollinate. Yan. Ay, yung bunga yan mga kamangha. Ay, yung bubuyog. Yan. Yan mga kamangha, hindi ako nag pollinate dito kasi yung marami dito ang bubuyog. Nagpo-pollinate sila yung nabubuo lahat, halos lahat mga kamangha, nabubuo lahat. Pag ako, minsan may sablay. So nung nakita ko na may maraming bubuyog dito, eh pinabayaan ko lang, pinaubaya ko sa kanila. Dumami pa yung bunga mga kamangha. Maraming bunga dito. Yung hindi na ako nag-pollinate, mas dumami yung bunga dahil sa bubuyog. Punta tayo sa ano, sa ating magdidilig tayo dun sa ampalaya. Hindi ko natapos kahapon. Dito magdidilig ako. Ang problema, wala na akong ano, tubig mga kamangha. Hindi ako naka-igib dahil busy nga ako dun sa ampalaya. Kailangan maglagay pa rin ako ng tubig doon. Mag-igib pa rin ako sa ampalaya.
A few moments later.
Dito na tayo mga kamangha sa may ampalaya. Dilig tayo. Ay, ang pon, konti na lang. Galing dyan sa may, dyan sa puso. Ito, paghahaluin ko sa gripo na galing barangay na supply. Yan ay medyo maalat, kaya pinapaghalo siya ng ano. Kung hindi sana yan maalat, di dyan na ako kukuha. So hose na lang sana. Kaso kailangan kong mag ano, i-combine ko para ano, hindi maalat yung ipandilig natin. Kunti na lang ito mga kamangha.
Kamangha ko yung ilalagay ko dito yung panghalo. Yung galing doon sa may malaking drum. Oh, tayo mga kamangha, ang aming ilalagay sa may-ari ng, sa mga may-ari ng lupa. Ito makita ng ano? Malaki-laki. Ito. Ito. Oh. Pwede na ito, pitasin na natin. Ito ba? Ano pa to? Bata pa. Pwede na to. Yan, mga malaki. Yun. Oh, malalaglag, malalaglag. Yun. Ito, may isa pa dito. Kunin natin to kasi ano to eh, may uod nga oh. Yung pang isa. Kaya makakuha ako ng bigyan natin tatlo sila. 12. Ayan. Ayaw makuha. Teka. Kunin natin to. May malaki dito. Saan na yung isa? Ito kaya. Up. Bata pa yan. Ito. Humaba. Haba yan oh. Haba yan oh. Ayan, mga malaki yan. 24 piraso yung ibigay natin.
A few moments later.
Mga kama, tulas na.
Puno. Sa wakas, ang oras kalahati. At tayo mamaya, tapos na tayo. Mangumpay lang ako ng konti. Bigay ko sa baka tapos bago abutin ng alas 12. Mga alas 2 ako magsimula doon sa may kalabasa. Mga mamang kumpay. Kuha ng kumpay. Mga kamangha, yung karga natin. Dadalhin natin to sa may kalabasa ko kasi magdidilig ako doon. Yung galon, sprinkler, saka yung sa hose. Dadalhin natin sa kumpay. Yan ang maganda pag may ano, share, ano tayo, motor. Mga kamangha. Nagdala ko ng konti para mamaya pagbalik ko dito. Punta na tayo sa may alas 11 na. Mag ano tayo ng ano sa pandilig ko mamaya sa kalabasa. Igib tayo.
A few moments later.
Mga kamangha, ito tayo sa may kambingan ko, sa may kalabasa. Ayan. So, yung drum natin, wala nang laman. Kasi kahapon na pinandilig ko yan, oh. Wala na siyang laman. Mag-iigib tayo mga apat na balik to. Dun sa kabilang puso. Mga kaya ang tanim. Hindi ko kinakargahan ng tubig.
Ayan mga kamangha. Ang liit pa. Oh, apat na balik to. Pangatlong, tatlong balik na to. Yung pangalawa, nandun pa nakaharap yung kamera. Tatlong balik, pangatlong balik. Sunod, pang-apat. Puno na to sa tatlo. So, gawin natin apat mga kamangha kasi ilalagay ito natin dito. Iwan ko dito. Anim na. Ayan mga kamangha. Puno rin. So, mag-iisang balik pa tayo, paapat. Para ilagay ko dito yung galon para may laman. Yeah. Apat na balik. Yo. Lagyan natin ito para hindi mainitan. So nakaano tayo mga kamangha. Apat na balik. Uwi na ako, kakain na. Nag-umpisa ako ng ano dito. Alas 11 ngayon, 12:31. Ito sa relo ko. Oh. 12:31 na. Isang oras. Isang oras kalahati.
Sa ating kalabasa, magdidilig tayo. So, ang same procedure pa rin ako mga kamangha. Iniipon ko yung sa ano, sa tubig alat, hindi, yung medyo maalat na tubig. Tapos yung inigib ko kanina. Mga kamangha. Grabe mga kamangha. Bitak, bitak, bitak na yung ano natin. Ayan oh. Kahapon ko lang yan na ano mga kamangha. Kahapon ko lang na nadiligan. Tapos bitak-bitak na yung ano, yung lupa dahil sa init saka sa ano ng hangin. Ayan oh. Bitak-bitak yung ano natin, lupa natin up. For harvest, marami na akong for harvest dito mga kamangha. Ayan oh. So mag-harvest tayo sa sunod na araw siguro. Tapusin ko lang to. Tapos doon tayo sa ano, sa kabila. Tapos tayong magdilig mga kamangha. Pawisan oh. So dito ako sa may kambing. Ang dumi nung ano. Busy-busy ako mga kamangha, kaya hindi ko na linisan yung ano. Hindi ko na walis, ang dumi oh. Saka yung nandito. Hindi ko nalinisan. Mag-iigib pa ako para punuin yung nandun. Hindi ako makapunta sa kabila. Ayan yung ano, bayabas na ano na. Linisan muna natin ito mga kamangha. Bago tayo mag-igib. Or ano.
Ito yung kambing natin mga kamangha. Saan kaya yung ano? Yung wala dito yung isa mga kamangha, yung pula na nag ano, malambot yung dumi, wala dito. Ano tayo mga baka mga kamangha. Hindi pa ako nakapagpainom ng ano, ngayong hapon. Ano na, anong oras na ay 8, 8, ay 6, 6:05. So hindi ako makapunta doon sa kabila. Pagkatapos ko ng ano ng baka, mag-iigib ako dito, pupunuin ko yung drum. Dito tayo sa may baka natin mga kamangha. Pagkatapos nito, iigib ako, iigiban ko yun sa kalabasa. Tapos dalawang balik ako doon para mapuno yon. Hindi na ako pupunta dito. Bukas na lang diretso ko doon para magdilig. Gusto ko sana ang dilig ko umaga sa hapon. Ang problema, hindi kakayanin dahil maano sa oras tayo. Ano tayo sa oras? Kulang. So pinapaano ko lang itong baka tapos ililipat ko sa ano pagkatapos ng didi niya. Salamat mga kamangha sa inyong suporta. God bless. Thank you, thank you.